Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong article sa Daily Tribune. Okay. Title, Lacson denies playing safe on VP Sara impeachment case. To, binabatikos kasi ngayon si Senator Lacson, yung boto ba niya na abstain? Parang wala lang. <laughs> Playing safe, sabi ng ibang sectors. Kaya sabi niya, "Hindi. <laughs> Hindi ako playing safe." Sabi niya, Senator Panfilo Ping Lacson pushed back against insinuations that he was playing safe after choosing to abstain from voting on the motion to archive the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte in the Senate. In a television interview on Friday, oh, ngayon lang, di ba? Friday ngayon. Lacson emphasized that his abstention was not a political maneuver but a deliberate decision grounded in legal principle and respect for the Supreme Court's authority. Sabi niya, "I did not play safe. Rather, I am acting out of respect for the Supreme Court," Lacson said, addressing criticism from some groups. Sabi niya, "I followed the Supreme Court and I do not want to preempt it because it has not issued a final decision. I abstained out of respect for the Supreme Court." Yan ang kanyang sabi. I don't know kung kanya-kanya tayong pananaw, ano? Playing safe ba siya o talagang sumunod lang siya sa kanyang prinsipyo? Ako, mataas ang respeto ko kay Senator Ping Lacson. Lalo na yung kanyang advokasya sa budget transparency. Yung kanyang pinaglalaban na walang pork barrel yan. Napakalaking tulong niya sa sambayanang Pilipino yung nandyan siya sa Senado ngayon at babantayan niya yung mga galaw ng mga contractor dyan para hindi na nila ulitin yung pambabastos o pampabababoy nila sa ating national budget. So, with that, at saka meron akong personal knowledge sa karakter niya basing sa mga feedbacks ng mga PMAers na nakasama ko. Talagang matino na opisyal ng gobyerno si Senator Ping Lacson. Maalala ko nung 2022 na election, ang second choice ko noon, Ping Lacson.
Sayang, medyo pagdating na sa presidente, mahina siya eh. Hindi siya ano sa masa. I don't know why. But, integrity-wise, character-wise, saludo ako. Kaya, itong boto niyang abstain, mas maganda sana kung i-archive na lang. Yon ang pinaka-the best. Kaya lang, mas okay na lang sa akin, katanggap-tanggap ko yung abstain kasi nga, ano siya? Example, kung sa impeachment trial na, botohan na, acquit or convict, pwede kang mag-abstain. Kung nag-abstain, pabor pa rin ito sa ini-impeach nga public official. Kung mag-abstain. Kaya ito, pabor pa rin kay VP Sara itong abstention vote ni Senator Lacson. At I don't believe so na playing safe siya kasi kakapanalo pa lang siya ng eleksyon, hindi naman siya magre-re-elect. Anong habulin niya sa 2028? Wala. Matagal pa yung 20, kailan na ba? 2028, 2031. Matagal pa. Kaya ako, naniniwala ko na out of respect, binalansi lang niya, nagdesisyon ng Supreme Court. Kaya lang, mayroon pa namang motion for reconsideration. Kaya, lagay na lang siya sa gitna. Nirespeto niya yung decision ng Supreme Court. At the same time, nirespeto rin niya yung motion for reconsideration ng Kamara. Baka sakali pang magbago ang pasya ng Supreme Court. Kaya, nag-abstain lang muna siya. Okay. So, yun po. I don't know sa inyo. Playing safe ba o hindi? Eh, ako, hindi nabawasan ang respeto ko, paggalang ko kay Senator Lacson sa boto niyang abstain. Ang walang-wala sa akin, yung dismayado ako, yung apat. Yung tatlong dilawan at saka si Senator Sotto na gusto nilang ituloy ang impeachment trial, kung ano pang sinasabi. Wala. Lalo na si Senator Risa Hontiveros na bidang-bida siya sa ito, Mr. President, <laughs> for your information, yung tinatanong ng gentleman from Tarlac, si Senator Marcoleta ba, na kung meron na bang desisyon ng Supreme Court noon na na-overturn na kanang binago nila, ito na.
Ibinida niya, League of Cities, unanimous decision in overturn. Ano, yung bumaliktad, reverse. Very proud siya. Parang lumalabas, magaling. Kaya lang, Chat GPT lang pala yun. Pinak-check siya ng Supreme Court mismo. Clinarify na yung League of Cities na yun, hindi unanimous decision ng pag-reverse. O, di napahiya. O, di, yun ang mga, ano, ang mga nakakadismayang as if nagmamarunong, yung pala, nagadependa lang sa staff. Eh, paano kung walang staff? Hindi katulad ni na Senator Rodante Marcoleta, Senator Alan Peter Cayetano, walang binabasa. From their heart and mind, stock knowledge, wisdom, and everything. Ganun lang. Eh, si Senator Risa, wala, eh, mahilig sa index card, mahilig sa kung ano, cellphone, bulong. So sana hindi na maulit yung mga ganong pangyayari kasi nakakawala ng <laughs> anong tawag doon, credibility. For Senator Lacson, salute pa rin ako sa kanya kahit nag-abstain siya. Okay, salamat mga <clears throat> kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo naman itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Salamat sa Ginoo kay nakatulong ko. Salamat kayo sa Ginoo.
Og si Lolo ang matagaan og yero nga mag-atop sa iyang balay.
Kay nakatop na ko.
So mao ni ang balay ni Lolo. So mga busot na gyud yang abuan ni Lolo. So mao pud ni ang kuan nga tuluan na giapit-apit na ang mga yero. So makita nimo nga kung muulan, tuluan na gid kay sila kay apit-apit na ang yero. So atong makita karon kay natagaan man sila yero, mag-atop sila karon. So mao ni ang ilang atupan nga ilang tulgananan kay ulanan na sila kung mag kuan sila, kung mabasa sila og ulan, kung mag-ulan. Mao ni ang ilang atupan nga ilang balay.
Isawang pasabot.
So makita gid nato nga kinahanglan si lolo ug si lola sila pag-atop sa ila balay. Oh, so man na gid og atop. Human na gid lola o lolo ang ilang balay. So kita gid nimo ba nga nindot na kaayo kay nahuman na gid og taod ang yero.
Inulubog na.
Ug karon atong pangutan-on karon si nanay ug tatay nga nahuman naman gid ang ilang atop nga yero. So unsa inyong masulti, tatay ug nanay, nga nahuman na gid mo og atop sa inyong balay?
Salamat sa Ginoo nga natabangan kami. Kaulanan.
Oo. So pila na imong edad, tay?
63.
Si nanay?
66.
So namoy anak?
Naa.
So tanan na naminyo.
Tanan na.
So pila ka tuig ni ang inyong balay, nay, nga nainato na nga na, giapid-apid na lang ang yero?
Napulo na.
Sige. Tas.